For today's ganap nga ay napakaaga ko nagising at halos hindi na nga ako natulog dahil alas 3 pa nga lang to eh kailangan ko nang maligo. Aga kasi ang call time ng parada namin, tingnan nyo naman madilim pa, dito na yung nag-aayos sa akin. Pero yun na nga, fast forward, nagbiyahe nga kami papunta nga ng San Ildefonso, Bulacan, Diyos ko. At nga kami ay wala halos energy dahil anong oras na nga kami namamahinga gabi-gabi. Tingnan talaga ang Disney Princess, kahit tulog, beautiful pa rin. Charis! Pero actually, yung parada na to, eh, 2 months na nga ang nakakaraan nung nangyari. Ngayon lang talaga ako sinipag mag-edit. Paano ba naman, 2 buwan din wala yung page ko. Hindi lang naman ako ang paparada dito at meron nga akong iba pang makakasama. Bukod nga sa team ko, eh meron nga kami mga artista na makakasama kagaya nga nitong si Vin Abrenica Kanyamana. Chares! Dito nga rin si Boss Toyo at maya-maya nga inilapitan na nga ako ng mayor ng San Ildefonso, Bulacan. Sikat na sikat nga itong mayor na to at napakabait talaga niyan tuwing nakikita kami dalawa ni Bebo. Mayor, alam mo na next year, ninong ka. Chares! Mamaya din naman, dumating na nga ang paborito ng taong bayan, walang iba kundi si Angelica. So pagdating nga niya, ay tinawag na nga kaming lahat para sumakay na nga sa aming kanya-kanyang float. Pero mga kasama ko sa float, eh yung mga team namin. Pero naksyuta, nung makita nila sa Angelica, parang gusto na nilang lumipat dun, ay. Tuwa nga ako dito sa mayor ng San Ildefonso kasi pangalawang beses niya na kaming inimbita dito sa bayan nila. Una ang punta namin dito, akala ko walang nakakakilala sa amin. Dahil hindi pa nga kami nakakaalis, may nagpapapicture na sa akin. Eh binilhan ko na nga sila ng candy. Ito pa nga lang sa sasakyan namin, pinagbubukas na namin to para mamaya eh madali na nga magbubud. Matula na lang kanyan rin people of the Philippines, makakuha lang sila ng how-how. At actually, medyo umiinit na nga ng mga panahon na yan. Buti na lang din maya-maya at ilang minuto lang, eh nag-start na nga ang parada. Siyempre, bago nga mag-start ang sagalahan ko, eh binilad muna nga ako ni Mayor. Sobrang dami palang tao dito sa San Ildefonso at lahat sila nakangiti. Ang tuwa nga sila sa nangyayari, parang hindi 45 degrees. Naksyuta. Actually guys, madalas naman talaga kami nadadaan din sa San Ildefonso. Pero first time ko nga lang paparada dito. Buti na lang talaga, sobrang mabait ng mga organizer. Hindi pa nauubos yung isa namin tubig, meron na ulit kapalit. Pero syempre, tinanong ko na rin kung wala bang papansin. Tuman, sobra ko karanop ngeni kasi simula kagabi nga eh hindi nga ako kumain. Nakabahan kasi ako doon sa short na nabili ko. Ay mahirap na, baka habang nasa sagala ko eh biglang pumutok sa akin, Diyos ko. Pero sobrang nakakataba talaga ng puso. Yung marinig mong meron nga tumatawag sa pangalan mo tapos ang hihingi ng GCash ay. Ay, nakshuta kayo. Hanggang dito ba naman sa parada, GCash pa rin ang hinihingi nyo.
Muna mamimigay ng GCash ngayon, magtiis muna kayo sa Max Candy at How How. Tuwang-tuwa nga ako sa mga tao dito, mapamatanda o bata, eh tinatawag nga ang pangalan ko. Alam, medyo nahihiya ako at bakit tumatawag sila, sinasabi nila sa akin, naksyuta. O sabi ko sa inyo eh, may patubig na naman sila. Gusto ko nga sana babain yung mga gustong makipagmarites sa akin sa baba, kaya lang mahaba pa daw yung lalakbayin namin. Enjoy ko na nga lang ang 45 degrees na init ng panahon, wala naman akong no choice. Mga time nga na to, eh, sineselebrate nga nila ang Bulak Festival. Bentang-benta nga ako sa mga ganitong klase ng piyestahan. Magaling nga silang pipili, baludang balo kung sino yung mga malalakas manyupot. O kung sino man po ang mga asawa nito, ay kikilig la po kang Angelicang. Chares! <laughs> Natawa nga ako kasi meron pa talaga ako mga fans na dinayo daw ako galing sa ibang lugar. Tuwa naman mo ako sa kanila kasi kanina talaga nag-uusap kami ni Bebu. Sabi ko sa kanya, Diyos ko, may nakakakilala kaya sa atin dito? O meron naman mo, mga 34, ganun. <laughs> Charis! Bali, apat nga kami pinarada ngayong araw, si Boss Toyo, ako, si Angelicang, at syempre yung Peka Manyaman, Vin Abrenica. Sobrang sayang ang pumarada sa mga ganitong kasasayang bayan. Iba nga dyan, hindi naman talaga ako nakikilala pero nakikicheer para hagisan ko ng candy. Chares! Pero syempre, nakaka-LL tayo. Hindi lang candy ang kaya kong ihagis sa inyo. Prepare din talaga ako ng mga t-shirt kasi yan ang mga gustong-gusto ng mga tao. Biruin mo yon, sa init na yan, nagtiyaga talaga silang lumabas at makita tayo kung kaya ko lang maghagis ng isang kaban dito. Ay, loko. Kaya naman sobrang na-appreciate ko talaga yung mga ganitong tao. Sabi ko nga sa inyo, i-appreciate natin yung mga taong na-appreciate din tayo. Hindi yung chinichismis na tayo, sinisiraan pa tayo. Ay. Marami pa nga kami naka-line up na fiestahan na pupuntahan ni Bebu. At ngayon ko lang talaga nakita sa video na nabibilad pala tong si Bebu. Inaalala ko tuloy yung kutis niya. Habang palayo nga kami ng palayo, eh nung nakarating nga kami dito sa may bayan, eh mas marami palang taong naghihintay sa amin. Grabe naman talaga ang suporta ng mga taga San Ildefonso. Parang nakumpleto nga ang 3 hours na tulog ko, naksyuta. Aba, hindi ko nga alam hanggang ngayon kung paano nangyari hanggang dito sa San Ildefonso, Bulacan, eh napapanood ang mga vlogs ko. Nahiya talaga ako ng very light kasi wala naman akong ginawang matino.
After nga ng ilang oras, eh natapos na rin naman ang parada at nakaramdam na nga ng gutom ang Disney Princess. Ano ba nga ba ang gagawin? Kinain ko na ang saging na nakadisplay dito sa harapan namin. Naksyuta.
<laughs>
Bago nga po ang lahat, bukas po yan May 4, 7 p.m. Magkita-kita po tayo sa aking unang sagala ngayong taon sa may Santol, Bulacan, Bulacan. Handog po yan ni Konsehal Marvin Garcia.
Yan lang naman. Salamat!
Share nga pala ko sa inyong laro at paalala lang, ito ay para lamang sa mga nakakatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa bata. Nga pala yung Ace Game na makapagre-register kayo gamit yung link na makikita nyo sa comment section ko. Dali lang naman mag-register, sundan nyo lang yung ginawa kong step at ilalagay nyo lang yung referral ID na makikita nyo rin sa comment section. Pwede nga kayo mag-cash in gamit ang mga GCash, tapos marami na rin kayo laro na pwedeng pagpilian dito. Kaya nga sa peryaan, meron din ditong color game na madali lang din manalo, pero syempre libangan lang to. Kaya kung wala kang extra, eh huwag ka na muna maglaro. Bukod nga sa color game, eh marami kayong pwede pang pagpiliang laro dito, kagaya nga nitong Super Ace. Madali lang naman tong laruin, pindot-pindot ka lang, tapos pwede ka na rin manalo, kagaya nga nito. Syempre, gaya ng ibang laro, meron din naman natatalo at meron nananalo. Swertihan lang talaga. Mga napanalunan nyo, eh pwede nyo na rin withdrawin gamit ang inyong mga GCash account number. Alala lang, ito ay libangan lang at bawal sa mga bata, ha? Kung gusto nyo rin maglaro, yung link makikita nyo sa comment section. Go!